Yo, yo, no? CydNetwork nga po pala. So, salamat nga po pala sa mga inspirasyon kaya nagawa ko tong uh, sulat na to. Maraming salamat po sa inyo. Kayo po ang inspirasyon ko kung bakit ko po ito nagawa. Uh, salamat. So, simulan natin. Pasensya na po kayo kung medyo may mga utal kung magkakaroon man. Game, simulan natin. Game. Laking kalsada sanay sa hirap, yan ang buhay ko noon. Gabay ng magulang at pananalig, yan ang aking pundasyon. Hindi susuko sa kahirapan, pag-alis ang intensyon. Nagpakasipag kahit anong hirap ay kinaya ko noon. Kailangan kumita. Bilad sa kalsada araw-araw, malagyan lamang ang hapag ng tatlong beses sa isang araw. Kahit anong hirap ang kaharap ay kinakaya. Parang leon sa kagubatan, ang lahat ng humarang ay nilalapa. Pag-abot ng pangarap, yan ang aking mithiin at misyon. Hinding hindi susuko, hinding hindi hihinto. Sa hirap ng buhay, lahat ay kinakaya at makakain lamang ng tatlong beses sa isang araw. Palaguin ng kaalaman, lagyan ng laman ng kaisipan, kahit ano pa yan ay pwede mo yan pag-aralan. Basta makabubuti sa sarili at sambayanan, hala sige, matututunan mo rin lahat ng yan. Sa ngayon, dapat kang maging productive, mag-aral ng bagong kaalaman, maging selective, pwede mapag-aralan kahit na ano pa yan. Merong social media, YouTube, Facebook at Instagram. Huwag kang matakot kapatid, tiwala sa taas. Mas may tiwala, lahat ng ito'y malalampasan. Huwag kang makalimot sa ating Ama sa itaas. Tandaan mo na lagi kanyang gagabayan. Saludo sa mga nauna, kayo ang nagtanim ng pundasyon, dahilan kung bakit may mga binhi. Bagong usbong na pinagpapatuloy ang inyong yapak at dumating na ang araw na nailatag na ang daan para sa mga baguhan. Lahat tayo ay pinagkakaisa. Wala nang alitan, wala nang tunggalian dahil sa lawak ng hip-hop, lahat ay kasya. Salamat sa inspirasyon at gabay. Kaya dapat buo ang loob at walang kang kaba. Ang pagbigkas ng salita ay huwag ikahiya. Ang kantang likha ay lakasan pa ang pagbigkas. Hayaan mang sa apat na apat na pung bara, itatama ko ang mga kamalian ko noon. Hinding hindi magpapadaig sa kahinaan ko, hinding hindi mahihiya sa pagkakataong ito. Itatama ang lahat ng pagkakamali ko noon. Pasasalamat sa mga naging inspirasyon sa linyang to. Ang panalangin ko lamang sa aking linya na ito ay makapagbigay pagpupugay sa mga nasa tuktok. Salamat po. Shoutout nga pala sa mga inspirasyon ko dyan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kundi po dahil sa inyo, hindi ko po ito nagawa. Thank you po.